This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Sa vlog ni Kalingap Rab, isang nakakakabang eksena ang naganap. Si Carl at ang Kalingap Angel, may posibilidad bang mauwi sa unang busted?
Alis na lang po siguro ako.
Pambira, di pa nagsasagot. Saan kaya yun? Kanina pa ako tawag ng tawag. Galit siguro talaga yun. Paano kaya? Saan ko hahanapin yun? Uy! Kanina pa kita tinatawagan. Wait lang, mag-usap nga tayo.
Ba't po?
Uy, Julian! Uy, teka lang.
Bakit po baga?
Mag-usap naman tayo. Kanina pa ako nagtawag sa'yo, di mo sinasagot.
Anong ginagawa mo dito?
Kasi nga, di ba, alam ko man yung nakaraan baga, yung may nakita ka. Gusto ko lang ano, mag-explain sa'yo kasi alam ko man na na-misinterpret mo yun. Bakit? Uy, teka lang. Mag-usap muna tayo.
Bakit po? Wala man po baga tayong dapat pag-usapan.
Alam ko meron kasi siyempre alam ko man na ano, nasaktan ka dun sa nakita mo.
Okay lang.
Ano?
<laughs> Sige po. Dito po muna ako.
Uy, teka nga lang.
<laughs>
Hindi na ako teka lang, usap muna tayo. Kahit saglit lang.
Para saan po?
May ginagawa ka ba?
Sakto lang.
Sige na, saglit lang. Kahit mga 5 minutes lang. Para lang ma-explain ko yung side ko kasi ang hirap kasi na ano, na hindi mo alam yung side ko. Siyempre dun sa nakita mo, siguro nag-conclude ka agad. Kaya, sige na, usap tayo. Sige na.
Okay lang po ako. Don't worry. Alis po muna.
Sige na. Mamaya.
Bye po.
Mamaya na. Oh, Julian. Ano ba naman to? Usap na tayo. Uy, wala ka naman yatang gagawin eh.
Hindi pa dito nagtatapos ang kwento. Si Carl ba ang unang mababasted ng Kalingap Angel, o may twist pa na hindi natin inaasahan?
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!